Bakit mo naisipan sumama sa akin ngayon? Ha?
Babantayan ka. Babantayan ka.
Ay, anong ano? Yes, naalala mo pa? Dito na lang tayo mag ano? Mag... Magdi-date. Eh? Shoutout Kuya Dambo!
Uy, Kuya Dambo!
Ah, hello, Kuya Dambo. Where's Kuya Dambo?
Kuya Dambo.
Kuya Dambo, shout out sa'yo.
Kuya Dambo, shout out!
Oh my G! Confirm magjowa na po talaga ang EDCY, grabe! Mapapasana all na lang nga tayo nang mapanood natin sina Hubby at Wifey na sobrang sweet sa isa't isa. Ah! EDCY is real! EDCY is normal! EDCY is forever! Yehey! While Hubby and Wifey are in the beautiful place in Manila. Ay! They're having a very sweet moments nga dito. Grabe! Nakakakilig talaga kayo, EDCY! Oh my! Kilig to the bones, yay! They are having fun nga dito sa mga nakakatakot na rides. Naku po! It's so scary nga ito mga ka-EDCY, oh no! Napapasigaw na nga dito sina Hubby at Wifey sa kaba, grabe! Bago po tayo magpapatuloy sa nakakakilig na pagre-reaction mga ka-EDCY ay, eh shoutout ko po muna ang ama at founder ng Kalingap Kuya Val Santos Matubang at syempre din po Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Patuloy po nating suportahan mga ka-EDCY ang programa ng Team Kalingap sa walang sawang pagtulong nila sa ating mga kababayan. Habi tinanong nga ang wifey niya kung bakit nito naisipan na sumama sa kanya. Oh my G! Ito nga ang nakakakiliig na naging sagot ni Veancy ito po!
Bakit mo naisipan sumama sa akin ngayon? Ha?
Babantayan ka. Babantayan ka. Joke.
Babantayan ako? Ay, grabe ka. Huwag kang maharot, ha? <laughs> Joke lang. <laughs> So, ayan po. Makain muna kami kasi gutom na eh. Gutom na daw siya. Gutom ka na? Mahilig po yan sa Jollibee. Opo, paborito niya yan ay. Kaya dito po kami nag-stop over.
Oh my G! Babantayan nga daw ni Wifey ang hubby Eds niya. Naku po! Nakakakilig naman ito! Grabe! Kilig na kilig na ako sa inyo, Edcy! Kilig to the bones, yay! Edcy is real! Edcy is forever! Yay! Nag-stop over nga sila dito sa may Jollibee cause nagugutom na nga sila sa layo ng biyahe to Manila. At ito na nga mga ka-Edcy! Kikiligiin po talaga kayo dito, promise! Sa balikat ni Hubby nga nagpahinga si Wifey. Oh my G! Confirm magjowa na po talaga sila, di ba po? Action speaks louder than words. Yay! Ito na po!
Tara guys, gisingin na lang natin mamaya to. Pahinga na muna tayo.
Grabe ba?
Ang layo ng biyahe eh.
Grabe. Sana all. Sana all.
Ay, anong ano? Ay, mga expectation mo dito sa pagpunta natin sa sa pagsama sa akin, ha? Sa biyaheng ito.
Ano, ipapaano mo sa akin yung ano, yung dati mong trabaho, sabi mo.
Saka,
Di ba sabi mo ano, dito ka dati nagtrabaho.
yes, naalala mo pa? Pakita ko sa'yo ang aking mga tinatambayan, aking trabaho, mga favorite spot ko dito. Papasyal kita. Dito na lang tayo mag ano, mag, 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 yeah. Hindi na ako napapagod.
Pagod hanggat kasama kita. Hindi ko naramdaman ang pagod basta kasama lang kita.
Hindi na
Hindi ko naramdaman ang antok. Basta kasama kita.
Antok na antok ka na kanina pa yung J-Brad. Ako na ako.
Ikaw kasi ang aking bukas, kahapon at ngayon.
Ikaw ang aking buhay.
Sa sobrang kilig nga dito ay napapasana all na nga lang sila dito kay Hubby at Wifey. Grabe! Kilig to the bones, yay! At nang gumising na nga si Wifey dito ay sinabi nga ni Hubby sa Wifey Veancy niya na ipapakita nga daw niya sa wifey niya ang tinatambayan niya dati nung nasa Manila pa siya. Tapos yung naging trabaho din daw ni Hubby. Plus ipapasyal nga daw niya ang wifey niya sa mga favorite spot ni Hubby. Kumbaga ipaparanas ni Hubby ang napakagandang lugar ng Manila sa wifey niya. Yehey! Nang marinig nga ito nila Idol Doc Love at Idol J. Brad ay kinikilig nga sila dito at napasabi na nga lang ng mga salitang basta't kasama kita, ah, di mararamdaman ang pagod at antok. Ikaw ang buhay ko!
Oh my goodness, kilig to the bones talaga ang EDCY. Oh my! At ito pa po mga ka-EDCY! Another confirmation na sila na po talaga. EDCY is real. Ito po.
So, ano? Okay lang sa'yo?
Ah.
Oh my G! Mapapasana all na nga lang kami sa inyo, EDCY. Yay! Basta't kasama nga daw ni Veancy ang hubby niya ay okay na okay siya kahit saan pa sila pumunta. Pambihira sa kilig naman ito. Grabe! Mga ka-EDCY, mag-ingay! EDCY is real! EDCY is forever! EDCY is normal! Yehey! At kitang-kita nga natin dito mga ka-EDCY na Veancy taking picture of his hubby secretly. Road to forever na talaga sila. That's a hundred percent sure! At ito po mga ka-EDCY, panoorin po natin itong sweet moments ng EDCY while enjoying together, riding in different rides. Ito po.
Wow! Mabilis pala! Mabilis na, mabilis pala! What?
You make me and I believe in you and me. So I found you sitting looking down your restless soul.
Ay. Grabe. Ano, pagod ka na? Okay naman? Okay eh. Sabi mo eh, pagod ka na eh. Ako, kaya ko pa eh. Hmm. Tulog muna ako.
Oh my G! Nakakatakot naman yan! Oh no! Very scary nga ang rides dyan. Oh my! Sitting nga sina hubby at wifey dito while umiikot-ikot. Naku po! Sobrang bilis nga, grabe! Tapos may sobrang nakakatakot pa na. Nasa itaas ka tapos bigla kang parang ihuhulog pababa. Naku po! So scary talaga yan, oh my G!
Napasigaw nga dito si Hubby sa sobrang kaba, oh maay. Tapos umiikot-ikot na naman nga sila Hubby at Wifey dito sa parang malaking plato. Naku po! Ang bilis naman ng pag-ikot nito! Nakakahilo naman iyan! Oh maay! Tapos sitting while hanging na naman nga sila Hubby at Wifey dito. Naku po! Mixed emotions po talaga ang nararamdaman nila dito. Grabe! Enjoying while nakakakaba! Oh my G! Pinagtagpo at tinadhana talaga ang EDCY sa isa't isa, na sa habang buhay ay magsasama with full of sweetness and love. Yehey! EDCY is real! EDCY is normal! EDCY is forever!